So, paano magbaklas ng air cleaner ng CT150? Tatanggalin lang yung cover nito. Mayroon lang siyang isa, dalawa, at isang tornilyo dito. Ayan. So, screwdriver lang. Ito yung mga to, Phillips screw. Babaklasin natin kasi open natin yung air cleaner. And so, lilinisan natin. Apat lang ito siya na screw. Titingnan natin kung anong kalagayan ng air cleaner nito. Kasi pag mayroong problema ito, babalik at babalik yung ano, may pressure yan. Sa dipstick, talsikan ang langis niyan. Hirap ang makina. Parang tao. Pag barado ang ilong, hindi makahinga. Ganon din ito. Di rin siya makasi. Ito yung kanyang air breather. Ayan. Oh, wala na, wala pala ito. Walang laman. Puro, ayan. Wala na, binahayan na to. Wala manong nagano nito. So, babaklasin ko yung buo para maano natin ano meron nito. Wala na dito. Tunaw lahat. Baklas ko na yung tornilyo dito. Yun na lang. Nasa loob. Medyo kailangan dukutin ito. Titingnan natin, bubuksan ko tong air cleaner kung anong meron ito. Yan, so natanggal na. Okay, meron pang sumasabit. Yun, meron pang isa. So, wala na siyang foam. Nasira na. Ito, wow. So, ito na lang ang natira. Wala na siya, open na. Okay, so walang foam dito. Wala siyang air cleaner. Okay, so paano natin ito malilinisan? Napakahirap nito baklasin. Yan. Ito yung pinaka mahirap sa lahat. Yung tornilyo dito. Ayan. So napakahirap kalasin ito. Okay, so lilinisin ko sala talaga. Alam talaga ngayon, oh, grabe ang dumi. So lilinisin ko siya. Ayan, so ang iba hindi mo masisi kung bakit ayaw na nilang gawin kasi napakahirap na siya baklasin. Ayan, so para makita ko, maano ko, tinanggal ko pa tong tornilyo na to. Para madukot ko siya dito kasi hindi siya naalis. Ayan, so lilinisin ko na siya. So ito yon. Yan. Ito. Ayan, may langis oh. Oh. Ito. Tsaka to. Yan, so lilinisin ko siya. Okay, so ito yung mga nagpapahirap sa makina. Yung dumi sa, yan oh. Grabe ang dumi oh. So paano pa makakahinga ang makina niyan? So nilinis ko na to para maging maayos. Ayan. So, lalagyan lang natin to ng foam. Tsaka yung kanyang strainer ito. Pero lilinisan muna natin. Grabe ang dumi.
Okay, so yan. Tutuyo na lang natin yan. Okay, so naikabit na yung hose dito. Assemble ko na siya. Ang next, ito naman. Yung hose dito pataas. Ito. Nakabit na natin ito. Next naman ito. Dito ito sa kabila. Ayan. So, kailangan maitulak ito pababa. Okay, yan. So, naikabit na to. Ito pa. Sa intake manifold. Okay, kailangan may pasok to dito. Okay, ayan. So, buo na siya. Yung ating strainer ito. Okay, so wala pa siyang foam. Bibilhan ko na lang siya. Ayan. So, ito naman yung takip. Okay, so ito naman yung sa battery. Okay, so kakabit ko na siya. Okay, so ayan. Ibabalik na natin siya. Okay, so ayan. Una natin ikinasa yun. Yun. Kasi napakahirap ano yan. Then, dito sa kabila. Yan. So, ano natin. Yan, so last na siya. So, hindi ako makabili ng foam dito. Ayan. Di ko makakita. Wala akong maano na air filter. Sayang naman yung linis ko kung hindi ako maglalagay ng air filter. Kasi ito malinis na to. Ito malinis na tong ano niya, loob. Tapos wala akong ano, dire-diretso yung dumi pa rin yan dito. So, okay, ang ginawa ko ngayon ay nag-modify ako. Ayan. Scotch Brite. Dalawa. So ito ilalagay ko lang to paloob para magkaroon siya ng filter dyan. Ayan, so unahin ko lang itong ano na to. Sa halagang 22 pesos, meron na akong portable na air filter. Ayan. Swak na swak yung dalawa. Okay, so 22 pesos, meron akong air filter na. Ayan, so ganun lang kabilis, ganun lang kadali. Portable na ano, air cleaner, air filter. Ayan, so tapos na siya agad. Lagyan ko na siya ng takip. Ayan. Okay, so ito na yung cover. Ayan, so malinis na to. Pwede na yan pang hataw.
Papanoorin ko pa kaya sila Chloe dito, Dad.
Okay, so okay na to. Last na to. Okay, so pag ginawa mo talaga ang motor mo, hindi ka titigil na hanggat hindi mo na babaklas o naayos. Okay, so tatlo lang ang tornilyo na kailangan matanggal mo. Una, yung nasa ibabaw. Pangalawa, yung nandito sa yan. Yan. Pangatlo ito.
Hindi, kain na.
Sa kabila. Yan. Yun. So, para hindi ka mahirapan, pwede mo naman baklasin na ito. Tapos tanggalin yung mga hose. Yan. Tapos pull out dito. Kaya lang ang pinaka-challenging part nito, kailangan luwagan ito. Yung ilalim na to kasi hindi siya madudukot doon. So, yun lang. Nagawa ko rin. Nalinisan ko rin ang kanyang air cleaner. So, sa tagal sigurong panahon na hindi ito nililinis, I hope na mawala na ang pressure dito. Kasi sa sobrang dumi nito, hindi na siya makahinga. Malakas ang pressure dito. Standard pa naman yung piston, wala naman tamang piston ring. Okay naman lahat, pero ang taas ng pressure. So ito yung nakita ko. Grabe ang dumi, wala siyang air cleaner. So sirang-sira siya, kaya nahihirapan. So yun lang, paki-like lang at paki-subscribe para lumago yung channel. Thank you po and God bless.